Si Ezekiel, isang pangunahing propeta sa Biblia, na kilala sa kanyang mga pangitain at makabuluhang mensahe. Ang aklat ni Ezekiel ay pang twenty-sixth book sa Biblia na naglalaman ng mga vision at propesiya. At ang paglalarawan ni Propeta Ezekiel sa nakita niyang kaluwalhatian ng Diyos sa kanyang trono ang pinakakontrobersyal. Totoo ba ang lahat? Nangyari ba talaga? At kung ito ay totoo, ano-ano ang apat na buhay na nilalang na nakita ni Ezekiel? Sagutin natin ang lahat ng mga tanong na gumugulo sa iyong isipan, kaibigan. Tara't samahan niyo kung alamin ang katotohanan at kung ano ang matututunan natin kay Ezekiel. Pero bago tayo magsimula, sino nga ba si Ezekiel? Ang pangalang Ezekiel sa Hebreo ay nangangahulugang pinalakas ng Diyos. Habang nasa Babylonia, si Ezekiel ay naging propeta ng Diyos. Si Ezekiel ay isinilang noong mga six hundred twenty-two B C at lumaki sa Jerusalem, kung saan siya ay nagsanay upang maging isang saserdote sa templo. Siya ay kabilang sa ikalawang grupo ng mga bihag na dinala sa Babylonia kasama si Haring Jehoiakim noong mga five ninety-seven B C. Ang kanyang ama ay si Buzi, na isang pari, at kanya namang ina ay hindi pinangalanan sa Biblia. Ang kanya namang asawa ay pinatay ng Diyos, na hindi din pinangalanan. At wala din sinabi sa Biblia na may mga anak siya. Sa kanyang ikalimang taon ng pagkabihag, nakakita si Ezekiel ng isang pangitain at nakita ang kaluwalhatian ng Diyos, na may kasamang paglalarawan ng apat na nilalang na buhay. Ito ang unang pangitain ni Ezekiel nang nakita ang tungkol sa trono ng Diyos, at siya ay mga nasa thirty years old nang matanggap niya ang kanyang tawag bilang propeta noong five hundred ninety-three B C. Ganito inilalarawan ni Ezekiel ang nakita niyang kaluwalhatian ng Diyos sa kanyang trono, na mababasa sa Ezekiel chapter one verse four to twenty-eight. May nakita siyang bagyong paparating mula sa hilaga. Kumikidlat mula sa makapal na ulap kaya nagliliwanag ang paligid. Sa gitna ng ulap, may nakita siyang apat na buhay na nilalang, parang mga tao, pero bawat isa sa kanila ay may apat na mukha at apat na pakpak. May mga kamay silang katulad ng kamay ng tao na nasa ilalim ng kanilang mga pakpak. Magkakadikit ang mga pakpak nila. Lumilipad sila ng sabay-sabay sa kahit saang direksyon sapagkat nakaharap sila kahit saan. Sa harap ay mukha silang tao, sa kanan ay mukhang leon, sa kaliwa ay mukhang toro at sa likod ay mukhang agila.
Ang dalawa sa mga pakpak nila ay nakabuka pataas at magkadikit ang mga dulo, at ang dalawa pa nilang pakpak ay tumatakip sa katawan nila. Parang nagniningas na baga o mga sulo ang itsura nila. Sa pagitan nila'y may apoy na nagliliwanag at mula rin dito'y may kidlat na lumalabas. Nang tingnan kong muli ang apat na nilalang, may nakita akong tig-isang gulong sa tabi nila. Ganito ang anyo ng mga gulong. Kumikislap ang mga ito na parang topas at magkakapareho ang kanilang anyo. Ang bawat gulong ay may isa pang gulong sa loob na nakakrus. Ang gilid ng mga gulong ay malapad at nakakatakot dahil puno ng mga mata. Kasama ng apat na buhay na nilalang ang mga gulong kahit saan sila pumunta, at kapag umaangat sila, umaangat din ang mga gulong. Sa itaas ng ulo ng mga buhay na nilalang ay may nakatabon na tila kristal na nakakasilaw at kahanga-hangang tingnan. Sa ilalim nito, ang dalawang pakpak ng bawat buhay na nilalang ay nakabuka, at nagpapang-abot ang dulo ng mga pakpak ng bawat isa. Ang dalawang pakpak naman nila ay tumatakip sa kanilang katawan. Tuwid ang kanilang mga binti at ang mga paa nila ay parang paa ng baka. Habang nakababa ang mga pakpak nila, may tinig na nagmumula sa itaas nila. Sa ibabaw nila ay may tila tronong gawa sa mga batong safiro at may parang tao sa tronong iyon. Mula baywang pataas para siyang nagniningning na metal, at mula sa kanyang baywang pababa para siyang apoy na nagliliyab at napapalibutan ng nakasisilaw na liwanag. Ang liwanag na iyon sa paligid niya ay parang bahaghari pagkatapos ng ulan. Ganoon ang makapangyarihang presensya ng Panginoon. At nang makita yon ni Ezekiel, lumuhod siya at narinig niyang may tinig na nagsasalita sa kanya. Ito din ay nakita ni Apostol Juan na mababasa sa Revelation four verse six. Ang apat na buhay na nilalang ay isang espesyal, mataas na pagkakasunod-sunod ng malaanghel na nilalang o kerubin. Ang layunin ng apat na nilalang na buhay ay may kinalaman din sa pagpapahayag ng kabanalan at pangunguna ng pagsamba sa Diyos. Sila ay halos kapareho ng mga nilalang sa Revelation four verse six at Isaiah six verse one to three, at sila ay kasangkot para sa banal na hustisya ng Diyos. Sa chapter four to twenty-four, si Ezekiel ay kilala sa kanyang paggamit ng simbolikong mga aksyon upang ihatid ang mga mensahe ng Diyos. Ang mga pagkilos na ito ay kadalasang hindi kinaugalian at idinisenyo upang makuha ang atensyon ng mga tao at bigyang diin ang kabigatan ng kanyang mga hula. Halimbawa, inutusan ng Diyos si Ezekiel na iukit sa laryo ang lungsod ng Jerusalem at isadula ang pagkubkob dito. Bilang tanda ng nalalapit na pagkubkob, pinagdala ng Diyos si Ezekiel ng iba't ibang pagkain at kakainin niya ito habang nakahiga ng patagilid ng four hundred thirty days. Simbolo ito ng kaparusahan na kakaharapin ng Israel. Inutos ng Diyos kay Ezekiel na lutuin ang tinapay bawat araw habang nanunood ang mga tao at gamitin niyang panggatong ang dumi ng tao at pagkatapos ay kainin ang tinapay. Pagkatapos, paparusahan ng Diyos ang Juda dahil hindi sumunod ang mga tao sa batas ng Diyos. Iiwan ng Diyos ang kanyang templo dahil ang mga pinuno ng Juda ay naglingkod sa mga huwad na mga Diyos. Paparusahan din ng Diyos ang ibang masasamang bansa.
Maaaring mahirap tanggapin ng ilang mga Israelita ang kanyang mga propesiya, lalo na nang ihula niya ang pagkawasak ng Jerusalem, ang sagradong lungsod ng mga Israelita. Gayunpaman, si Ezekiel ay nanatiling tapat sa kanyang tungkulin bilang isang propeta, na naghahatid ng mga mensaheng ipinagkatiwala sa kanya ng Diyos. Ang mga mensahe ni Ezekiel ay hindi palaging tinatanggap ng mga bihag na Israelita. Ang kanyang mga propesiya ay madalas na naglalaman ng mahigpit na mga babala ng paghatol ng Diyos dahil sa pagsuway at pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Ang mga tao ay gumagawa ng maraming kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos. Nakita ni Ezekiel ang mga babaeng umiiyak para sambahin ang Diyos-Diyosang si Tammuz. Hindi lang yon, pinakita din ng Diyos kay Ezekiel ang mga taong sumasamba sa araw. Nadagdagan pa ang kalungkutan ni Ezekiel sa pagkamatay ng kanyang asawa, isang pangyayari na ipinagbawal ng Diyos na hindi niya dapat iyakan. Sinunod ito ni Ezekiel at hindi nga ito umiyak at hindi din siya nagpakita ng mga palatandaan ng pagdadalamhati. Ginamit ng Diyos ang pagkamatay ng asawa ni Ezekiel bilang tanda sa mga tao ng Juda. Kung paanong nawalan ng asawa ang propeta, mawawalan din ng templo ang mga tao ng Juda. Pagkatapos, napuspos si Ezekiel ng kapangyarihan ng Panginoon at dinala siya sa gitna ng isang lambak na maraming kalansay. Nakita niya rito ang napakaraming tuyong buto na nagkalat. Inutusan ng Diyos si Ezekiel na makinig sa lahat ng sasabihin niya para buhayin ang mga buto. Hanggang ang mga buto ay nabuo, nagkaroon ng laman, at tumanggap ng hininga. At nabuhay nga ang mga patay na sumasagisag para ibalik sila sa lupain ng Israel. Binuhay sila ng Diyos para malaman nila na ang Diyos ay tumutupad sa kanyang pangako. Dahil sa mga pangitain ni Ezekiel, naging masigla ang mga Israelita at nagkaroon ng maliwanag na hinaharap pagkatapos ng pagkabihag. Ang mga propesiyang ito ay nagbigay ng kaaliwan sa mga bihag na Israelita sa pamamagitan ng pagtitiyak sa kanila na hindi sila pinabayaan ng Diyos at may pag-asa sa hinaharap para sa kanilang pagbabalik. Nagmamalasakit pa rin ang Diyos sa kanyang mga tao dahil nagpadala ang Diyos ng isang tao mula sa pamilya ni David upang maging pinuno nila. Alam natin na ang taong ito ay ang Panginoong Hesus. Dahil ang propesiyang iyon ay matutupad sa wakas sa sanlibong taon na paghahari ni Kristo sa lupa. Ipinakita rin ng Diyos kay Ezekiel ang larawan ng isang bagong templo sa hinaharap. At ang Diyos mismo ay babalik sa templong ito. Hindi sinabi sa Biblia kung paano namatay si Propeta Ezekiel. Pinaniniwalaan ng mga iskolar na siya ay namatay noong mga five seventy B C, sa edad na mahigit limampung taong gulang. Ano nga ba ang matututunan natin kay Ezekiel? Sabi sa Ezekiel eighteen verse thirty, Kaya nga, bawat isa sa inyo ay hahatulan ko ayon sa kanyang ginawa. Magsisi nga kayo tumalikod sa inyong kasamaan bago bumagsak sa inyo ang parusa. Ang pagsisisi ay paulit-ulit na inutos ng Diyos sa Old Testament hanggang sa New Testament.
Dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin, ay paulit-ulit ang panawagan niya na magsisi, upang hindi tayo mapahamak. Sabi pa sa mga Gawa three verse nineteen. Kaya nga, magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang patawarin ang inyong mga kasalanan. Sabi din sa mga Gawa seventeen verse thirty. Sa mga nagdaang panahon ay pinalampas ng Diyos ang di pagkakilala sa Kanya ng mga tao, ngunit ngayon ay iniuutos niya sa lahat ng tao sa bawat lugar na magsisit talikuran ang kanilang masamang pamumuhay. Ang masamang pamumuhay ay hindi lang yung pagpatay, pagnanakaw, panghahalay, pangangalunya, kung hindi pati yung inaakala nating maliit at walang big deal na kasalanan, gaya ng pagsisinungaling, pride, materialism, hindi pagpapatawad, maruming pag-iisip, madaling magalit at hindi paghahanap sa Diyos. Kailan mo hinanap ng buong puso ang Diyos sa buhay mo? Kung hindi mo intentional na kinikilala ang Diyos, ay kasama ito sa mga kasalanan na dapat mong pagsisihan. Tuwing pinag-uusapan ang kasalanan, ay kinamumuhian ng ibang mga tao ang nagdadala ng mensahe, tulad ng ginagawa ko ngayon. Mahal kita, kaya gusto kong sabihin sa iyo ito. Kahit alam kong magagalit ka sa akin, pero kailangan kong sabihin sa iyo ang panawagan ng Diyos upang hindi ka mapahamak. Dahil sabi sa Ezekiel three verse eighteen to nineteen, kapag sinabi kong tiyak na mamamatay ang mga taong masama, at hindi mo sila binigyan ng babala upang sila'y makapagsisi, ang mga tao ngang iyon ay mamamatay dahil sa kanilang kasalanan, ngunit pananagutan mo sa akin ang kanilang kamatayan. Subalit kapag binigyan mo sila ng babala, at hindi sila nagsisi sa kanilang kasamaan, mamamatay nga sila dahil sa kanilang mga kasalanan, ngunit hindi mo iyon pananagutan. Maraming tao ang ayaw tumanggap na sila ay may kasalanan, at ang ginagawa ay sinisisi ang iba, at ang iba naman ay sinisisi ang Diyos. Ang pagsisi ay hindi penitensya o pagpapahirap sa sarili. Hindi din ito kalungkutan. At hindi din ito tungkol sa pagkamuhi at pagkondena sa sarili. Ang pagsisisi ay pagbabago ng isip at pagbabago ng puso na nagreresulta sa pagbabago ng direksyon sa buhay. Ang totoong pagsisisi ay nagbubunga ng pagtalikod sa kasalanan. Ang pinakamagandang gagawin mo kapag ikaw ay nagkamali ay huwag layuan ang Diyos at mas lalo kang lumapit sa Kanya. Dahil siya lang ang makakasolve ng iyong guilt, shame at condemnation na nararamdaman mo sa iyong buhay. Kung ikaw ay may kasalanan tulad ng immorality, adultery, addicted sa pornography, video games, overeating, addicted sa alak, sigarilyo, mga sugal, drugs, may struggle ka sa cursing, hindi mo mapigilan ang sarili mong magmura, may struggle ka sa anxiety, depression, o condemnation. Kung ang mga kasalanang ito ay ayaw mong bitawan, o kaya ay gusto mo nang bitawan subalit hindi mo makaya. Sasabihin sa'yo ni Satanas na hindi ka na magbabago, ngunit lagi mong tandaan na sinungaling siya. Hindi mo talaga ito mabibitawan ng sarili mo lang lakas, kailangan mo ang tulong ng Diyos. Siya lang ang kayang makapagpabago sa atin. Alam mo bang walang kasalanan na hindi niya kayang patawarin at linisin? Palagi ka niyang inaantay na lumapit sa kanya at magsisi ng buong puso. Panandaliang sarap lang ang dulot ng kasalanan, subalit ang kaligayahang ibibigay ng Diyos sa iyo ay magpasawalang hanggan. Sabi sa Santiago four verse seven, Kaya nga, pasakop kayo sa kapangyarihan ng Diyos. Labanan ninyo ang dyablo at lalayuan kayo nito. Lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Linisin niyo ang inyong mga kamay, kayong mga makasalanan. Linisin niyo ang inyong puso, kayong pabago-bago ang isip. Kung lumalapit ka sa presensya ng Diyos ay hindi ka hahabulin ng pandaraya ng dyablo, kung hindi lalayo pa siya sa'yo. Kapag nagkakasala tayo at hindi nagsisisi, ay binibigyan natin ng permiso ang dyablo na lumapit sa atin. Pagsisihan mo ang nagawa mong kasalanan ng buong puso, talikuran mo ito at lumapit ka sa Diyos ng buong lakas at makakasumpong ka ng restoration. Mula sa ating makapangyarihang Diyos.